Donnie Ahas Nietes Alapormina.
Nagsimula na ang laban sa pagitan ng dalawang Pinoy na tampok ng Ultimate Knockout Challenge noong Huwebes ikasampu ng Abril twenty twenty-five na ginanap sa Elorde City Sports Center sa Parañaque. Ang huling laban ni Donnie Ahas Nietes ay kay Kazuto Ioka noong Hulyo twenty twenty-two sa Tokyo, Japan. Natalo si Nietes sa pamamagitan ng unanimous decision. Ang laban na iyon ay dalawang taon at siyam na buwan ang nakaraan. Samantalang si Miller Alapormina ay lumaban noong Hulyo twenty-four laban kay Sugary Montales. Halatang halata ang mga mata ay nakatutok kay Donnie Ahas Nietes. Tila nagtatanong kung may ibubuga pa ba ang kwarenta y dos anyos na boksingero na nagmula sa Negros. Sa unang round pa lang ay sumusulong si Donnie Ahas Nietes. Bagamat mas matanda ng labing limang taon si Donnie Ahas Nietes ay tila hindi nagpakita ng walang anumang senyales ng pagbagal laban sa dalawamput pitong taong gulang na si Miller Alapormina. Ipinakita ng apatnapu't dalawang taong gulang na si Donnie Ahas Nietes ang kanyang signature jab, uppercut at right straight sa buong laban. Si Miller Alapormina naman ay nagpakita ng tapang at hindi tumitigil na humahanap ng kanyang moment. Ngunit si Alapormina ay nasa receiving end ng mga malilinis na suntok ng dating kampiyon. Mabilis pa rin si Donnie Ahas Nietes, gumagalaw ng maayos na tila walang ring rust na nagbabato ng mga precise combinations. Pagdating sa third round ay tila parang mga kalabaw na gustong araruhin ang kalaban. Si Donnie Ahas Nietes ay ang aggressor sa laban na bumabato ng mga combinations sa katawan at sa ulo. Mapapansin din na tumatama ang ilang mga counter ng manlalaban na nagmula sa Negros. Samantalang si Miller Alapormina ay nasa depensa at sumusuntok ng paisa-isa. Panoorin natin ang highlights sa third round.
Pagdating ng fourth round ay tila may bad intention itong si Miller Alapormina na bumabato ng malalakas sa straight hook at body shots. Pero di naman nagpatalo ang dating kampiyon na walang tapang na sumusulong at nagbabato ng mga signature combinations. Panoorin natin ang highlights sa fourth round.
Tumambay siya sa harapan. Wala, kayang-kaya. Nice one.
Sa pagbukas ng fifth round, unang tumapon ng hook si Miller Alapormina. Humanap ng tiyempo si Donnie Ahas Nietes na bumato ng sunod-sunod na jab sa mukha ni Miller Alapormina. Alam ni Miller Alapormina na kailangan ng knockout para manalo sa laban. Ang suntok ni Miller Alapormina ay may bad intention na bumabato ng malalakas na kung tatama ng solido ay siguradong may kalalagyan ang dating kampiyon. Samantalang si Donnie Ahas Nietes ay napaka-composed na nagbabato ng counter, uppercut at hooks. Panoorin natin ang highlights sa fifth round.
Go! Okay, okay! Namamaos na ang trainer, kakasigaw.
Ibinuhos ng dalawang boksingero ang lakas, pero halata ang stamina ni Donnie Ahas Nietes ay andun pa rin. Maganda ang pinakita ni Donnie Ahas Nietes sa kanyang comeback fight sa halos tatlong taong inactive sa boxing mula nang talunin ni Kazuto Ioka. Pagbabalik si Donnie Ahas Nietes sa Japan under sa Treasure Boxing Promotion ni Mayusuke Ito upang pagpatuloy ang karera sa boxing. Target ni Donnie Ahas Nietes ang pagkuha ng kanyang ikalimang division title na lalaban sa bantamweight division. Kaya pa ba ni Donnie Ahas Nietes na lumaban sa mga batang boksingero sa kabila ng kanyang edad? Mag-comment at pag-usapan natin.
The winner by unanimous decision, and the man is back, Donnie Ahas Nietes!
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.